Hello guys! Good morning! For today's vlog ay birthday ng aking kapatid na si Mary Ann. So, magluluto tayo ng konting selebrasyon para sa kanyang birthday. Tara, samahan nyo kami!
Happy birthday, Mami Ninang Mary Ann Peregrino Austria po. I wish you good health, good life po, and good good life po, Mami Ninang. Sa South Korea, good luck po.
Ingat
Ingat po dyan, Mami Ninang.
Sa
Po South Korea. Bye po, Mami Ninang. I miss you po, Mami Ninang. Good luck po dyan. Sana okay ka lang po.
Guys, gagawa tayo ng fruit salad para sa birthday ni Maria.
Yung binigay sa akin, yung binigay sa nanay, yung
Naman na. Simpleng-simple lang naman ang paggawa nito eh. Oh, di, may fruit cocktail, may cheese, may Nestle cream, tsaka may condensed milk. Iyan ang kanyang ingredients. Okay. Pagkadkarin na natin ang ating cheese. Ganyan na lang para mas madali kaysa hati-hatiin natin, di ba? Parehas din lang naman. Sa tingin ko hindi kasya dito sa lagayan na to. Lagyan na natin ang ating Nestle cream. Ay, condense pa pala. <laughs> Condense muna pala. Then, ilagay na natin ang ating Nestle cream. Oopsie. Ang finished product ng aking fruit salad. Kunti lang naman, guys. Yan lang. Oh. Diba? Perfect. Mansanas naman na to. Gagawin ko siyang smoothie juice. So, ito na yung apple na ating i-smoothie. Hiwa-hiwain na natin. Yan. Hiwain na natin. Ganyan lang paghiwa para ma-blend talaga. Blender ng maayos. Lagyan na natin ang ating apple. Yan. I-blend na natin. Lagyan natin ng gatas ni Jerome. <laughs> Ganyan. Oh, di ba?
Okay na siguro yan. Then, lalagyan na natin siya ng sugar. Sugar?
Yung mo sinensa pa yung gamot. Pag uminom ka, sabay. Kasi yung isa,
Yan. Lagyan na natin siya ng tubig. Kasi ilalagay lang naman natin sa ref to eh, kahit hindi na yelo ang ilagay natin.
Konti lang, baka sumulwag.
Ayan, 1 liter na yan. For the go na. Ayan. Ang ating smooth apple smoothie. Ilagay muna natin sa ref. Ito na tayo ng pansit. Igisa na natin. Pansit canton. Igisa na natin ang bawang. Sibuyas. Sahog na natin yung sahog niyang chicken. Chicken. Paminta. Toyo. Ilagyan natin ng toyo, paminta, magic sarap, tsaka Knorr, pampalasa. Okay. Ng tubig at saka yung sabaw na galing sa pinakuluang manok. Hintayin natin kumulo at ilagay na natin ang ating gulay at saka pansit canton. Ayan. At pagkulo niya, ilagay na natin ang gulay na carrots. Pampahaba ng buhay. Ganyan din ba kayo magluto? Ako kasi ganyan ako magluto. Hindi ko na ginigisa. Oh. Kaya may ng konti, ilagay mo na yung canton.
Ano mo to, kutsara. Ay.
Halu-haluin na natin ng ganyan. Maya-maya ng konti, luto na po. Ayan. Luto na ang ating pansit canton. Ready to eat na. So, kain na po tayo. Halika na, Jerome. Kain na po.